Magandang umaga, kapatid. Sa bagong araw na ito, tayo ay muling binigyan ng Diyos ng pagkakataon na mabuhay, magmahal at maglingkod. Ngunit higit sa lahat, binigyan niya tayo ng regalo na walang kapantay, ang ating pamilya. Sa bawat tahanan, sa bawat halakhak at luha, sa bawat pagsubok at tagumpay, ang ating pamilya ang unang saksi ng ating buhay. Kaya naman ngayong umaga, sama-sama tayong lumapit sa Diyos upang hingin ang kanyang masaganang pagpapala para sa ating mga mahal sa buhay. Halina't sabayan mo ako sa taimtim at pusong panalangin upang ipanalangin natin ang kalusugan, kaligtasan at pagmamahalan sa loob ng ating pamilya. Sapagkat ang Diyos na mapagpala at tapat ay laging handang magbigay ng biyaya sa sino mang nagtitiwala at sumasampalataya sa Kanya. Mahal naming Ama sa Langit, sa pagsikat ng araw na ito, kami po ay muling lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa regalo ng buhay at sa bagong umaga na puno ng pag-asa. Panginoon, sa iyo namin itinataas ang aming buong pamilya. Nawa'y ang bawat isa sa amin ay iyong pagpalain ng lakas ng katawan, kalinawan ng isip at kapayapaan ng puso. Ingatan mo po kami sa lahat ng aming gagawin sa maghapon. Pagpalain mo po ang aming mga magulang na sila'y bigyan mo ng kalakasan at karunungan upang patuloy kaming gabayan. Ibibigay mo rin po sa aming mga anak at kapatid ang karunungan sa pag-aaral at sa paggawa ng tama. Nawa'y maging sentro ka ng aming bawat plano at pangarap, at patuloy mo kaming pagkalooban ng pagkakaisa at pagmamahalan sa loob ng aming tahanan. Panginoon, Ikaw ang aming sandigan at tanging gabay. Sa iyo lamang kami humuhugot ng lakas at tiwala sapagkat alam naming hindi mo kami pababayaan. Ipagkaloob mo po na ang aming pamilya ay maging daluyan ng iyong pagmamahal at biyaya upang kami maging pagpapala rin sa iba. Aming mapagmahal na Ama sa Langit, sa pagsapit ng umagang ito, buong puso kaming lumalapit sa iyo dala ang pasasalamat sa panibagong araw na iyong ipinagkaloob. Salamat po sa hininga ng buhay, sa lakas ng aming katawan at higit sa lahat, sa regalo ng aming pamilya na siyang aming kayamanan dito sa lupa. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming sambahayan. Nawa'y pagpalain mo po ang bawat isa, ang aming mga magulang, mga anak, mga kapatid, at lahat ng aming mahal sa buhay. Ibibigay mo sa amin ang kalusugan na matatag, kaligtasan sa anumang panganib, at kapayapaang nagmumula lamang sa iyo.
Sa gitna ng mga pagsubok at alalahanin, turuan mo kaming manatiling nagmamahalan, nagkakaisa at nagtutulungan. Huwag mong hayaang ang aming pamilya ay magkulang sa pag-ibig, sapagkat sa iyo lamang nagmumula ang tunay na pagmamahalan at pagkakaunawaan. Panginoon, buksan mo ang pinto ng aming tahanan sa masaganang biyaya at probisyon. Naway patuloy mong pagpalain ang aming mga ginagawa, ang aming hanap buhay at ang aming mga pangarap, upang hindi lamang kami mabuhay ng sapat, kundi maging daluyan din ng biyaya para sa iba. At higit sa lahat, Panginoon, naway manatili kang sentro ng aming pamilya. Sapagkat sinabi mo sa iyong salita, "Ngunit ang aking sambahayan at ako ay maglilingkod sa Panginoon." Josue 24:15. Sa iyo po namin isinusuko ang lahat ng aming plano, pangarap at kinabukasan. Patuloy nawa kaming magtiwala na ang bawat hakbang namin ay patnubay ng iyong mapagmahal na kamay. Aming mapagmahal at mahabaging Diyos, sa pagsapit ng bagong umaga, muli kaming lumalapit sa inyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa regalong buhay, sa kalakasan ng aming katawan, at sa bagong pag-asa na hatid ng araw na ito. Ngunit higit sa lahat, salamat sa mahalagang biyaya na ipinagkaloob ninyo sa amin, ang aming pamilya. Panginoon, tunay na ang pamilya ay tahanan ng aming puso. Sila ang aming kasama sa lahat ng panahon, sa tagumpay at kabiguan, sa tuwa at lungkot, sa pagkakaisa at pagtutulungan. Kaya't ngayong umaga, buong puso naming idinudulog sa inyo ang aming pamilya. Pagpalain ninyo ang bawat isa, Panginoon. Ipagkaloob ninyo ang kalusugan sa aming katawan, kalakasan sa oras ng kahinaan, at katiyakan ng inyong patnubay sa lahat ng aming tatahakin. Aming Ama, inyong ipagkaloob nawa ang kapayapaan sa aming tahanan. Huwag ninyong hayaang ang pagkakaisa ay sirain ng alitan o galit. Bagkus, patatagin ninyo ang aming pagmamahalan upang sa bawat araw ay manatili kaming nagmamalasakitan, nagtutulungan at nagmamahalan ng wagas. Turuan ninyo kaming laging unahin ang pagpapatawad upang walang pader ng tampo o sama ng loob ang makapaglayo sa aming pamilya. Diyos na tapat, kayo lamang ang aming sandigan. Kayo ang aming kanlungan at gabay. Naway biyayaan ninyo ang bawat gawain ng aming pamilya mula sa aming hanap buhay hanggang sa aming mga pangarap. Buksan ninyo ang pintuan ng mga oportunidad at ipakita ninyo sa amin ang daan patungo sa ikabubuti ng aming kinabukasan. Kung kami man ay haharap sa pagsubok, naway manatili kaming matatag dahil alam naming kasama namin kayo sa bawat hakbang. Panginoon, hinihiling din namin ang proteksyon ng inyong makapangyarihang kamay.
Ilayo ninyo ang aming pamilya sa anumang kapahamakan, sakit at tukso ng kasamaan. Balutin ninyo ng inyong banal na presensya ang aming mga mahal sa buhay saan man sila naroroon. Huwag nawa kaming malayo sa inyong biyaya at paggabay. Aming Ama, sa umagang ito muli naming iniaalay sa inyo ang aming pamilya. Maging sentro nawa kayo ng aming tahanan at sa lahat ng aming gagawin, kayo ang aming papurihan. Dalangin namin na ang aming pamilya ay maging ilaw at patotoo ng inyong pag-ibig sa mundong ito. Aming Diyos na mapagmahal at tapat, sa pagsapit ng umagang ito at isabuhay ang inyong kabutihan. Ito kami muling lumalapit sa inyo ng may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat po sa bagong araw na handog ninyo. Isang panibagong simula, panibagong pagkakataon, at panibagong biyaya upang mahalin kayo, paglingkuran kayo. Panginoon, higit sa lahat ng aming mga tinatanggap, ang pinakamahalagang biyayang ipinagkaloob ninyo sa amin ay ang aming pamilya. Sila ang aming katuwang sa bawat hamon, aming kasama sa bawat kagalakan, at aming karamay sa oras ng pagluha. Kaya't sa umagang ito, buong puso naming iniaalay sa inyo ang aming pamilya. Pagpalain ninyo, O Diyos, ang aming mga magulang, bigyan ninyo sila ng kalakasan, karunungan, at mahabang buhay upang patuloy nilang maalagaan at mapatnubayan ang aming tahanan. Pagpalain din ninyo ang aming mga anak, ingatan ninyo sila saan man sila naroroon, at gabayan ninyo sila sa kanilang pag-aaral, sa kanilang mga pangarap, at sa kanilang paglago bilang mabubuting anak ninyo. Aming Ama, naway maging pugad ng pagmamahalan ang aming tahanan. Punuin ninyo ito ng kapayapaan, kasayahan, at pagkakaisa. Ilayo ninyo kami sa mga alitan, tampuhan at hidwaan. Turuan ninyo kaming magmahalan ng may kababaang loob, magpatawad ng bukal sa puso at magtulungan ng walang hinihintay na kapalit. Panginoon, alam naming hindi laging madali ang aming tatahakin bilang pamilya. May mga oras ng kakulangan, pagsubok at pangamba. Ngunit sa lahat ng ito, kayo ang aming kanlungan. Hinihiling namin na kayo ang magbigay ng lakas sa aming puso at isipan, at kayo rin ang magbukas ng pintuan ng mga oportunidad at pagpapala para sa ikabubuti ng aming sambahayan. Hinihiling din namin, Ama, ang inyong banal na proteksyon. Ilayo ninyo ang bawat isa sa amin mula sa sakit, aksidente, kapahamakan, at anumang tukso ng kaaway.
Balutin ninyo ang aming pamilya ng inyong banal na presensya upang saan man kami naroroon, madama namin na kayo ang aming tanggulan at kalasag. At higit sa lahat, Panginoon, gawin ninyong sentro ng aming pamilya ang inyong presensya. Nawa'y maging patotoo ang aming sambahayan ng inyong wagas na pag-ibig, upang sa lahat ng aming gagawin, kayo ang siyang maparangalan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.